Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga bossing, no? So meron tayong rehistro ngayon, Mio, no? So Solti yata to.
Re-remote lang po itong printer.
So ayan na, hintayin na lang natin yung pila natin, no? So pang tatlo pa yata tayo, no? So ayan na. So hintayin na lang natin to, mga bossing, no? So ayan na, so ayan na, so ayan na, so ayan na. Rehistro assistance sa mga gusto magpa-assist dyan na hindi makaasikaso, no? So PM PM lang po kayo. Ayan, no? Ayan, no? So, ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na nga. So, shout out ulit kay Bossing. Shout out kay Bossing. Ayan, ah, taga-palengke yan, no? So, ayan na. So, iniwan lang natin yung motor niya, no? So, mamaya pa yung papel niya. So, ayan na si Miss G.
Kailang magatas. Ano niya ito ang condition mo?
So, ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na, mga bossing. Shout out ulit kay Bossing, no? So, salamat sa kanya. Meron pa tayong pang merienda. Ayan. <laughs> So, ayan na, so thank you very much kay Bossing, no? Mabait si Bossing. So, let's G na.
Thank you, thank you.